Hello, what's up mga ka-Cutify? Magandang hapon po sa ating lahat dyan at sa lahat po ng mga nanonood dito sa content natin ngayon. O, ngayon, ipapakita namin sa inyo kung sino yung naliligo at pinaliliguan sa video na to. Siyempre, itatanong nyo kung sino yung <laughs> pinaliliguan dito. Eh, hindi na bata yan. Napakalaking babae na yan. Napakalaking damulag na yan. <laughs> O, syempre, di ba? So, ayan, syempre, ang sagot dyan, ang napakalaking sagot dyan ay si Cutifyvlog. Yes, it's true. It's me, guys. It's Cutifyvlog. So, ay ang nagligo sa akin ay yung nakadilaw na yan ay ang aking nanay. Yes, mga ka-Cutify, nanay ko yan. At pinaliliguan niya ako dito. Kasi, alam niyo kung bakit? Siyempre, i-share ko sa inyo, huwag kayong mag-alala, i-share ko sa inyo kung bakit ako pinaliliguan ng aking nanay at hindi lang po tubig yung nakalagay dyan sa palanggana. Napakalaking palanggana na yan. Maraming dahon-dahon yan. So, 7 klase ang mga dahon-dahon na yan. So, hindi ko kilala ang mga ibang dahon. Ang kunting isa lang yung alam ko dyan, sambong. At ito guys, hindi na ako nagtataka kung bakit ito ang ginagawa ng aking nanay. Kasi nga, tatlo kami magkakapatid, madalas ito talaga yung ginagawa na niya sa aming tatlo kung galing kami sa sakit. So si Cutifyvlog, ako guys ay kagaling ko lang or kagagaling ko lang sa sakit na lagnat. Nilagnat ako ng 4 na araw. So guys, imagine, 4 na araw, walang ligo. Hindi ako naliligo kasi hindi kaya ng aking katawan na sobrang lamig ng tubig. So, ang ginagawa ko ay sibi ng sibi lang, panay linis lang ng katawan. So, hindi na ako naliligo. Siyempre, araw-araw hindi naman pwede pag hindi ka naliligo, hindi ka na rin magbihis, di ba? Ng damit. So, ayan, nililinisan ko lang yung katawan ko, pero hindi ako naliligo. After 4 days, pang 5 days ay naligo na ako dito kasi hindi ko na kaya ang init na ng katawan. At saka isa pa guys, okay na yung pakiramdam ko, nawala na yung lagnat ko. So nagpaalam ako sa aking nanay na maligo ako. Ayan, kinuha na niya ako ng maraming dahon-dahon para yun ay gagawin ko or ipangliligo ko. Tsaka guys, ang tubig na ginamit ko dito ay hindi po regular na tubig ang ginamit natin dito. Kasi nga, bago ako naligo dyan ay nag-init po ako ng tubig sa kettle. And then nilagay ko dyan sa palanggana. Saka nilagay yung mga maraming dahon-dahon na yan. So pinaghahalo yung hot water at saka regular na water para ipangliligo ni Cutifyvlog.
Ayan guys, baka nakarelate kayo dyan, kagaya ng ginagawa ko, kung ano yung pinangliligo ko pagkatapos kong lagnatin. Baka nakarelate kayo or nagawa nyo rin ito sa inyo, lalo na sa mga taga-probinsya kong mga kaibigan dyan dito sa YouTube channel. So pwede kayong mag-comment dito sa baba kung kayo ay nakarelate at or naka-experience kayo sa ganitong sitwasyon na ang pinangliligo ay dahon. O, di ba? Dahon. Nilagay sa tubig, mga ka-Cutify. So, ayan. I-share ko sa inyo kasi para alam nyo rin or pwede nyo rin gawin sa inyo. Yes, guys, pwede nyo rin gawin ito kung kayo ay galing sa lagnat. But actually, pag kayo ay gumawa nito talaga, mostly talaga ay nasa probinsya or nakatira sa probinsya. Kasi hindi naman natin ito magagawa kapag nasa syudad tayo. Kasi nga, kailangan natin ng dahon. Wala namang libreng dahon doon. So, kailangan mo talagang maghagilap kung saan hahanapin yan. Sa probinsya, marami po guys. Maraming ganyan. So, wala tayong problema dahil maraming herbal sa bundok. Oh, yes guys, si Cutify ay nakatira sa bundok po. <clears throat> Dito sa Calatrava, bundok ng Calatrava, Negros Occidental, guys. At saka pa ito pa guys, i-share ko rin sa inyo to kung bakit. Ano ang rason nga ba? Bakit ganito ang ginagawa ko kapag galing sa lagnat? Kailangan may mga herbal ang tubig or herbals sa tubig na nilalagay. Bakit nilalagyan ng aking nanay ng herbal, ng mga dahon-dahon ang tubig? Kasi guys, ang pinaka main reason dito guys ay what's up? <laughs> Ito na, ito na. Sasabihin ko na sa inyo ha. Kapag kasi ganito ang ginagawa, naniniwala kasi guys ang aking nanay, kapag galing ka sa sakit or lagnat, kapag naligo ka na, ay lagyan mo talaga ng 7 klase ng herbal ang ilalagay mo sa tubig na ipangliligo mo. Yon, ganun ang ginagawa para hindi na babalik ang iyong sakit or yung lagnat sa katawan mo. Tuloy-tuloy na yung pagaling mo. So ayan, share ko na sa inyo ha. So, hanggang dito na lang tayo mga ka-Cutify ko dyan. Thank you. See you for the next video. Bye-bye!